Good morning, mga kabyan and mga kapodtrip. And for today's video, dahil po napakainit at napakaalinsangan po ng panahon, ito po, naisipan po namin ni Mrs. na dito nga po mag-lunch sa labas. At syempre, dito lang po yan sa paborito ng bayan, sa Jollibee. At medyo tanghali na po tayo, mga kapodtrip. At ito nga po, sobrang dami na po ng tao. At fast forward po tayo, mga kapodtrip. At ito na nga po yung ating order. Sigurado tuwang-tuwa na naman yung ating mga sawa dito sa tiyan. <laughs> Tara, kain tayo, mga kaabyan and mga kapodtrip. Siyempre, first bite po para po ito sa inyo. Grabe, napakasarap talaga ng fried chicken ng Jollibee, mga kapodtrip. Kaya ito ay paboritong paborito ko talaga to. Sa lahat ng mga fried chicken, talagang gustong gusto ko yung sa Jollibee kasi napakasarap po at napaka-affordable pa. Paminsan-minsan, masarap din, mga idol, mamasyal at kumain sa labas kasi nakakatanggal ng stress, di ba?
Pwede na!
At habang abala si Kabyan sa pagngatngat ng fried chicken, nais ko lang po magpasalamat muli sa aking mga solid supporters, mga subscribers at mga silent viewers. At gayon din po sa aking mga kaibigan na kapwa ko vlogger na hindi po nagsasawa na suportahan ang aking video at aking channel. At naway hindi po tayo magsawa na suportahan ng bawat isa sa atin para sabay-sabay po umangat ang ating mga channel, mga idol. At sana suportahan din po natin yung ating mga ads kasi sa ads po tayo kumikita. Hindi lamang po sa views, pati na rin po sa ads. Kasi napakalaking contribute po ang ating earnings ang galing po sa ads, mga idol. Kaya baliwala po yung ating mga video kung hindi po natin susuportahan yung ating ads. Kasi dyan po nanggagaling yung ating malaking kita sa ads, mga idol. Kasi sa views, maliit lang po yung ating kinikita. Kaya sana po, suportahan din po natin yung ating mga ads, mga idol. Kahit isang ads lang po, napakalaking bagay na po yan para sa ating mga channel, mga idol. Maraming maraming salamat po muli and God bless po sa ating lahat. Sana mag-ingat po tayo palagi.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make